Magandang araw mga kababayan, panoorin natin ang isang video na nagpapatunay na may nangyayari ngang pagpapapirma sa People's Initiative o Chacha at ginagamit pa ang A I C S o TUPAD para malinlang ang taong bayan. Ang tanong natin kung talagang maganda ang hangarin ng pagpapalit ng saligang batas o Chacha, bakit kailangan linlangin ang mga tao at gamitin pa ang mga ayuda tulad ng A I C S at TUPAD? Ito, panoorin natin mga kababayan at uh, paki-comment lang sa baba kung ano ang inyong saloobin tungkol dito.
Ito po yung form na ito para ito sa kinakalap ng ating mahal na congressman na signature campaign. Para saan po yung signature campaign? Para po sa pag-amyenda o sa pagbabago ng nineteen eighty-seven Constitution. Ito, para po gusto nila itong mabago. Kasi di ba, marami na yung mga dati pang batas na hindi naman po naaangkop na sa panahon ngayon. So, ito po, kung sakali po ito napapabor po sa atin, marami po tayong uh, makakalap si Congressman dito, magkaroon po tayo ng charter change. Malaking tulong po ito sa atin. Bakit? Di ba po binibigyan tayo ni Congressman ng A I C S? Di ba po binibigyan tayo ni Congressman ng TUPAD? Ang A I C S po ba at TUPAD batas ngayon? Wala pong batas, di ba? Kung ito po magkaroon ng pagbabago, gagawain na pong batas ang A I C S at TUPAD. Hindi lang po kayo, hindi lang po tayo makikinabang. Lahat na po ng mga kamag-anak natin at buong Pilipinas po. Di ba po laking tulong giginhawa tayo? Meron tayong laging ayuda. Meron laking tulong po sa atin, di ba? O, kaya po ito po, bilang po mga leaders po ng ating congressman, kung kayo po pipirma po dito, meron pong pakonsuelo ang ating mahal na congressman.
Bakit naman kayo kayo magpirma? Ay, maayos naman.
Opo. Ito po, nanay, meron pong pakonsuelo sa atin ang mahal na congressman. Bibigyan po tayo ng A I C S. O, di ba? Yun. Ito po yun. Okay.
Oh, malinaw po ah, ang video na ito ay napaka-iskandaloso.
Sakit. Napakasakit.
Napakasakit.
Grabe yung trato sa mahihirap.
Una, yes. Mga mahihirap po ito na nag, hindi nagpakilala to ma'am, pero the, uh, ang pakilala dito ma'am ay Quezon City Urban Poor Coordinating Council.
Sino muna yon, Eric? Sino yon? Pero anong anong N G O yan? N G O ba? Is that, I'm, I'm just curious, ha? Is that C P P?
No, N G O affiliated or accredited sa Quezon City Hall.
No? Okay.
So, i-check natin sila kung itong video na ito ay galing sa pagpupulong na ito. Tatlong bagay nakita namin ni Ma'am Lorraine, ni Brother Franco at sa Laban Kasamang Bayan. Number one, Sinabi niya, di ba tinutulungan tayo ni Congressman ng Tupad at A I C S? Excuse me ha. Ang totoo pa, oh, binibigyan kayo.
Binibigyan kayo.
Ang Tupad ay- at A I C S po ay Executive Program for Assistance to Indi- Indigents, mga mahihirap. At hindi po yan kay Congressman na programa. Programa yan ng gobyerno na sinimulan pa sa panahon pa ni Rodrigo Duterte. Ang A I C S before pa nga kay Digong, nandyan na yan eh. Alam niya ni Ma'am Lorraine kasi nag-D S W D Undersecretary siya doon. So hindi po totoo.
Assistant Secretary.
Ah, Assistant Secretary. Hindi totoo po na ito ay mga ah, programa ng kongresista. Isinasakay at sinasakyan ito ng kong- mga congressman.
Yeah.
Mali po ang sinasabi na ang A I C S at Tupad ay magiging permanenteng batas sa pagbabago ng konstitusyon. Isang malaking panloloko at kasinungalingan niya.